What's up guys? Meron naman tayong kalikutin guys. Carrier na aircon. Ano to guys? Ang problema ay pahinto-hinto yung kanyang andar at yung kanyang pan ay mahina. Kung minsan ayaw umikot kung hindi ikutin ng ating kamay. Para bang mabigat na sa kanya ang pag paikot. So try natin saksak guys. So hindi siya umikot kaya uh, ano natin. Ayun. Ayun, so matigas. Smooth na yung kanyang aircon. Ano? Kasi ano, ikutin pa sa ating kamay. So walang lamig. Walang lamig guys. Kasi malamig kasi yung compressor hindi kasi maano ng ano natin ng ng aircon. Hinto-hinto din. So hindi talaga yan lumamig.
Kung makita nyo yung kanyang pulabog guys, hindi normal ang kanyang pag-ikot. Kasi normal kasi. Kaya ganyan ang ikot. Mahina lang kanyang ikot. So, tanggalin na natin guys. Buksan natin to. Dito natin buksan. Dito kasi yung kapasitor. May hinanda na akong kapasitor guys. Uh, nag-order kasi ako ng marami sa boss namin. Kasi itong carrier kasi kadalasan masira ay ano lang, uh, kapasitor lang masira guys. Matagal na to guys na itong mga aircon dito na mga carrier, halos tag twelve years na kapasitor lang ang kanyang laging pinalitan. Minsan kung maingay, uh, bearing. Yun ang lagi kong palit dito. Bearing, kung maingay, bearing. Kung, kasi masusundan mo naman kung saan ang galing ng ingay. Minsan eh, kung hindi bearing, yung mga may maluwag lang na mga screw, mag-vibrate ang kaniyang mga area na hindi naka-fix ang screw. Minsan yung takip. Pero kung mahigpit naman sila guys, at sundan mo kung saan ang galing, malalaman mo nga kasi marinig mo naman kung saan ang galing ang ingay. Kung bearing ba o hindi. So buksan natin to guys. Itong ginagamit kong pambukas flat screw. Kahit Phillips screw yung screw. So ito yung kanyang capacitor guys. Palitan natin to guys.
Dito kasi nanggaling ang kanyang fan. Dito nanggaling ang pag-paandar ng kanyang compressor. So, ito yung suspect natin. Siya naman ang punot dulo sa lahat ng nangyayari. Diyan galing ang fan, diyan galing ang pag-andar ng compressor. So, ito tayo sa basic muna. Capacitor muna ang ating palitan. So, kung magtanggal kayo guys, tingnan nyo lang ang diagram. Tandaan mo lang yung common, common at fan, kanyang helm. Dito din sa diagram, meron din common, fan at kanyang helm. Kita nyo guys. Ito yung capacitor guys ha. Ito yung compressor. So kung magtanggal kayo para hindi malito, ah, may diagram naman at videohan nyo lang. Pero ako nasanay na kasi ako dito. So ito lang brana nasanay ko guys. Minsan kasi yung inverter, minsan lang ako makapag-trouble ng inverter. Kaya minsan matagalan ako sa inverter kasi ano kasi minsan lang ako makapag-repair ng inverter. Basic lang ang ating malalaman. Kasi pag okay yung board ng inverter, wala na tayong magagawa kasi yung, oh ito pala guys, oh, ibang klase ang ating ipalit kasi tig-apat yung paa. Pero yung common lang talaga ang maraming isaksak dyan.
Kasi yung common, pumunta dyan ang isang paa ng A C wire. Kumuha naman ng galing sa thermostat, galing sa swing. Susuyurin nyo lang yung diagram. So ito, kahit alam ko na, uh, i-check ko yung nasaksak ko, baka nagkamali ako guys. Para hindi tayo magkamali. Check muna natin bago natin i-final. Minsan kasi ay inaantok tayo. Minsan gutom na tayo. Yun ang mga dahilan eh. Inaantok at gutom. Isa rin yung dahilan na magkamali tayo guys. Pag gutom tayo na magtatrabaho. So ito na siya guys. Kita nyo guys. Tig-apat ang lahat, tig-apat ang paa. Pero sa common lang talaga ang maraming nakasaksak. So balik na natin guys. Tagal itong ipasok ah. Malaban. Ito, saksak natin ito guys. Balik natin sa ilalim. Minsan mahirapan ako mag Oh, oh, ito. Sumasabog siya. Yan lang. So, tigas pa. So, ayan. So, hindi muna natin ituloy kasi ay saksak pa natin yung connection sa compressor at sa kanyang fan. Tumutulong na yung paa ko guys. Yun, maslak na guys. Wala ang ground dito. Na. Dito lang yung ground na loob guys. Dito kasi yun eh. Ah, mamaya na lang yan. Puti natin yan mamaya. Ayos muna natin. So ito na guys. Final na to guys. Binalik ko na ang kanyang ground dito. Dito kasi yan. So off muna natin to. Then saksak natin. Then umikot na yung fan guys. Hindi na natin naikot sa kamay.
Umaandar na rin yung kanyang compressor guys. Ibig sabihin, kapasitor lang talaga ang sira. Umaandar na siya guys. Hindi na rin siya pahinto-hinto. Tuloy-tuloy na ang kanyang andar. Tingnan natin dito sa ano, ito sa gilid, tingnan natin. Ayan guys, oh. Nagkaayos na siya guys. Pag mawala yan, mamaya mawala yan. So good na. Good na siya. Ito mawala din yan mamaya. Kanyang ice, mawala din yan. Yan. Yellow pala yung yellow. Tagalog yellow. Set natin sa high cool. So tuloy-tuloy na talaga siya guys. Ang lamig guys, oh. Lumalamig na siya guys. Ayun guys, oh, nawala na yung ice. So ano na lang, yung pawis. Pawis ng lamig. Kasi pag tuloy-tuloy yung ice ay hindi din yan lumalamig. Kasi minsan barado o may leak. So maraming salamat sa inyong panonood guys.